Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Ang ating one time, the new Filipino time mga kabrigada, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, tatlo patay matapos malunod dahil sa epekto ng low pressure area at habagat. Paggunita sa ika-isandaan at dalawamput pito na araw ng kalayaan, sinabayan ng kilos protesta. Senado, hindi raw drinibol ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Senadora Hontiveros naman, may hinalang planado ang pagbasura at pagdelay sa paglilitis. Senado, pinatay umano ang legislated wage hike bill. At operator ng N A I A X, nanindigang isolated case lamang ang nangyaring pagbagsak ng tipak na simento sa isang motorista.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax. Balita. Balita.
Magandang gabi, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Huwebes, June twelve, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, tatlo katao na ang nasawi matapos malunod dahil po sa epekto ng low pressure area at habagat sa Mindanao. Samantala, umabot na sa mahigit limang libong pamilya mula naman sa iba't ibang rehiyon ang naapektuhan din po ng sama ng panahon. Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada
Tatlong residente ng Barangay Kamuwayan sa Balingasag, Misamis Oriental ang kumpirmadong nasawi matapos malunod habang tinatawid ang umapaw na spillway. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, nangyari ito noong June six matapos rumagasa ang tubig sa gitna ng malakas na ulan na dala ng low pressure area at habagat. Samantala, umaabot na sa seventeen thousand five hundred sixteen individuals o katumbas ng five thousand one hundred fifty-six families mula sa Regions three, seven, nine, ten, eleven, twelve at B A R M ang apektado ng sama ng panahon. Mahigit isang libo katao o nasa dalawang daang pamilya ang nananatili pa sa mga evacuation centers sa Northern Mindanao. Nagpapatuloy naman ang relief operations ng pamahalaan upang matulungan ang mga naapektuhang pamilya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagdiriwang ng Independence Day ngayong araw. Sa mensahe ng Pangulo, nananawagan ito na alagaan at ipaglaban ang kalayaan. May report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang halaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kabayanihan ng mga ninunong Pilipino na nag-alay ng pawis, dugo at buhay upang makamit ang kalayaang tinatamasa ng bansa sa kasalukuyan. Ito ang mensahe ng Pangulo sa pagdiriwang ng ika-isang daan at dalawamput pitong taong anibersaryo ng kasarinlan ng bansa. Anya, ang demokrasya at kalayaan ay hindi lamang ipinagdiriwang, kundi dapat inaalagaan, binabantayan at patuloy na ipinaglalaban.
Let us honor this day not just by remembering the sacrifices of our forefathers. We must live with the same courage and love of country. For freedom is not just something that we inherit, but a right that we must protect every single day.
Binigyang diin ng Pangulo ang pagiging buhay ng demokrasya sa bansa dahil hindi anya kasalanan ang pagbibigay ng opinyon at lalong hindi mali ang kritisismo.
Ngunit, ang kalayaan at ang demokrasya, tulad ng pag-ibig sa tinubuang lupa, kailangang inaalagaan, binabantayan at ipinaglalaban. Dahil ang totoong kalaban ng kalayaan ay ang pagiging manhid. Manhid sa hinaing ng taong bayan, manhid sa kalagayan ng ating kapwa.
Mahin, manhid sa kapakanan ng ating bansa. Kasarinlan.
Sinabi pa ng Pangulo na ang kalayaan ay may kaakibat na pananagutan, lalo na sa mga lingkod bayan.
Sina Jose Rizal, Andres Bonifacio, Apolinario Mabini, Padre Gomez, Padre Burgos, Padre Zamora, Graciano Lopez Jaena, Emilio Aguinaldo, Melchora.
Hinimok din ng presidente ang mga taga-gobyerno na bilisan ang pagtugon sa pangangailangan ng publiko at itaas ang kalidad ng serbisyo.
Pananagutan, yan ang sigaw ng sambayanan. Mula sa sirang tulay, kalsada, mahal na pagkain, kakulangan ng kuryente, ang nais ng taong bayan ay tunay na pagkilos at sa pag, na pagserbisyo. Dahil mas madadama ng Pilipino ang kalayaan kung may pagkain sa hapag, may maayos na transportasyon, may gamot para sa mga may sakit, at may dignidad ang bawat manggagawa. Kaya ngayong araw, habang ipinagdiriwang natin ang ating kalayaan, lalo natin paigtingin ang pagmamahal at paglilingkod sa ating minamahal na Pilipinas.
Nagbabala rin ang Pangulo sa paglaganap ng fake news, disinformation at kasinungalingan na ginagamit para sa pansariling interes ng iilan. Ayon sa kanya, ito ang salot na nagpapahina sa kalayaan at pagkakaisa ng sambayanan.
Nasa ating kamay. Nakakalungkot din na may ilan din sa ating mga kababayan ay pinipilit ang maling paniniwala para sa interes ng iba at hindi para sa kapakanan ng ating mga kababayan Pilipino. Mabi- maging mapanuri tayo lagi. Alamin natin ang totoo. Labanan ang mga kasinungalingan.
Sa huli, panawagan ng Pangulo sa lahat na piliing maging tapat kahit walang nakakakita, piliing manindigan lalo na kung may nagkakamali at piliin daw ang pagkakaisa sa gitna ng pagkakaiba. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nagpaalala naman si Vice President Sara Duterte sa mga Pilipino na huwag kalilimutan ang bunga ng mga sakripisyo ng ating mga bayani. Sa kanyang Independence Day message, binigyan diin ng Vice Presidente na hindi raw dapat isinusuko ang ating kalayaan sa mga taksil. Anya, hindi raw tayo lumaya para lang masadlak ulit sa pagdurusa. Dagdag pa ng Vice Presidente, ang ilan daw sa mga hamon sa ating kalayaan ay ang pagmamalabis at katiwalian sa gobyerno, laganap na droga, problema sa edukasyon, kahirapan at gutom. Sa huli, hinikayat niya ang mga Pilipino na patuloy na ipaglaban ang ating kalayaan at huwag sumuko sa mga traidor at mapang-alipin.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, sinabayan naman ang kilos protesta ng iba't ibang grupo ang pagdiriwang ng Independence Day. Yan ang balita ni Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Rain or shine, tuloy ang kilos protesta ng iba't ibang grupo sa Kalaw Avenue sa Maynila, kasabay ng paggunita sa ika-isandaan at dalawamput pitong araw ng kalayaan. Balak sanang magmarcha ng grupo sa tapat ng U S Embassy, pero agad naharang ng mga tauhan ng Manila Police District ilang metro bago makarating sa embahada.
Pugay sa lahat ng lumahok sa ating pagkilos ngayong araw na ito, lalong-lalo na yung mga nakasama natin sa Senado kahapon at mamaya sa People Power Monument. Hindi mapapagod ang sambayanang Pilipino para ipaglaban ang tunay.
Kinukundina ng grupo ang patuloy na military at political intervention ng U S sa bansa. Banta umano sa seguridad ang balak na paglalagay ng direktang base militar ng Estados Unidos sa Pilipinas.
Ngayong araw ng kalayaan, di umano, pinapatunayan natin na tuloy-tuloy ang paglaban ng sambayanang Pilipino para sa tunay na paglaya ng ating lipunan. Paano magkakaroon ng tunay na kalayaan kung may mga base militar ang U S sa ating bayan? Kalayaan ba kapag patuloy na nangingialam ang isang dayuhang pamahalaan sa ating bayan?
Kanila ring kinundina ang umano'y kriminal na papel ng U S government sa nagpapatuloy na genocide sa Palestine.
Ang marcha natin dito papuntang U S Embassy ay isa rin nating pagtindig bilang suporta sa mamamayan ng Palestino. Dahil hindi katanggap-tanggap itong genocide ng U S at Israel. Ang laban ng mamamayang Pilipino ay katulad din ng laban ng mamamayan sa Palestine para sa tunay na paglaya.
Kasama rin sa panawagan ng iba't ibang grupo ang pagpatay sa panukalang dalawandaang pisong aumento sa sahod.
Kasi hindi pwedeng ano, mananahimik na lang kami, no? Hindi pwedeng ano, hindi pwedeng ah sasabihin na lang sa amin maghigpit kayo ng sinturon, magtiis na lang kayo habang ang lalaki naman ng kita ng mga negosyante. So, pwede po yan, ah, aaralin ulit namin yung filing ng legislative wage increase this coming ah, twentieth ah, Congress.
Kahit na hindi nakalapit sa U S Embassy, itinuturing nila matagumpay ang kanilang kilos protesta ngayong araw. Wala namang naging tensyon sa pagitan ng grupo at ng M P D. Pinairal umano ng pulisya ang maximum tolerance. Kusa naman nag-disperse sa mga grupo matapos ang kilos protesta. In the heart of changing lives, ako sa Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Tahasang inihayag po ng tagapagsalita ng Kamara na Senado ang may kasalanan kung bakit tuluyang namatay sa nineteenth Congress ang panukalang Legislated Wage Hike Bill. Ayaw daw kasi ng Senado na mag-convene ang Bicameral Conference Committee upang i-adapt na lang ng Kamara ang kanilang bersyon. May report si Brigada Haji Kaamiño. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Isinisi ng Kamara sa Senado ang pagkamatay ng legislated wage hike bill para sa mga manggagawa. Tumanggi raw kasi ang Senado na i-convene ang Bicameral Conference Committee upang resolbahin sana ang pagkakaiba sa bersyon ng dalawang kapulungan. Ayon kay House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante, sinadya ng Senado ang hakbang na nauwi sa pagkamatay ng panukala sa huling gabi ng sesyon.
Let's not sugarcoat it. The Senate killed the two hundred peso wage hike bill. Last night was the final session of the nineteenth Congress. No bicam, no compromise, no wage hike. And the reason is simple. Ayaw ng Senado makipag-usap. Ang gusto nila, tanggapin na lang ng tao ang one hundred pesos nila. Bakit? Bakit binabarya ng Senado ang mga manggagawa?
Ibinahagi rin ni Abante na nakapaghanda ang bicameral conference para makipagpulong at i-reconcile ang magkaibang bersyon ng panukala.
Tumaas ang kilay ng mga BICAM conferees namin nung tanungin kung ano ang nangyari. They were ready to sit down. They were ready to defend the two hundred peso proposal and fight for labor, only to find out that the Senate had no intention of meeting at all.
Iginiit ng tagapagsalita na binigyan ng Kamara ng take it or leave it na ultimatum at walang planong makipag-usap ang Senado dahil nais umano nilang sumunod lamang ito, bagay na taliwas sa demokrasya. Hindi umano minadali ang panukala, kundi responsableng tinalakay, ngunit sa halip na dialogo, ibinalik ang tahimik na pagtanggi. Paliwanag pa ni Abante, hindi ito pagkukulang ng Kamara dahil ginawa nila ang trabaho samantalang iniwan ng Senado sa ere ang mga manggagawa. Ang two hundred peso legislated wage hike bill ng Kamara ay may safety nets umano para sa micro, small and medium enterprises at exemptions upang ipakita na balanse ito. Inaprobahan ng Kamara sa ikatlo at huling pagbasa ang panukala at agad na isinumite ang bicameral panel ilang araw bago ang adjournment. Ngunit ang Senado, sinasabing pinangalanan lamang ang conference sa bisperas ng sine die adjournment at tumanggi sa bicam talks. Sa halip ay iginiit daw na dapat na i-adopt ng Kamara ang one hundred pesos na wage hike na bersyon ng Senado. Banat pa ni Abante sa Senado.
This is not the end. Hindi barya ang kailangan ng mga manggagawa. Ang kailangan nila, sahod na makatao, sahod na makatarungan. The House stands with labor, and we will keep fighting.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, matapos ang pasya ng impeachment court na iremand ang articles of impeachment laban kay V P Sara, S P Escudero, pinabulaan ng dinribble nila ang impeachment case. Sa kabilang banda, si Senador Hontiveros naman may hinalang planado ang lahat. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinabulaanan ni Senate President Chiz Escudero na dinribol o pinaikot nila ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ito'y sa kabila na naging pasya nila na ibalik ang articles of impeachment sa Kamara. Sa nakaraang pag-convene nila bilang impeachment court, labing walong senador ang sumuporta sa mosyon ni Senador Ronald Bato de la Rosa at maging ni Senador Alan Cayetano na i-remand ang articles of impeachment laban kay V P Sara sa mababang kapulungan ng prosecution, habang lima naman ang tumutol dito. Tulad nga ng mga naunang paliwanag ng senador, sinabi niya na hanggang sa pag-issue lang ng summon ang magagawa nila sa nineteenth Congress. Pero hindi nga ibig sabihin nito ay delay ang kanilang hakbang. Ayon kay Escudero, kung tutuusin daw ay mas maaga pa ng isang araw sa kanilang inanunsyon June eleven ito nagawa. Sa kabilang banda, hindi naman inaalis ni Senadora Risa Hontiveros ang posibilidad na planado at delaying tactics sa mga nangyari bilang may mga kumalat na draft resolution na naglalayong ibasura ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nanindigan naman ang Kabataan Party List na hindi uubra ang paliwanag ng Duterte Youth hinggil sa paggamit ng apelyidong Cardema ng nominee nilang si Drixie. Kung maalala po, ipinagpapaliwanag na ng COMELEC ang Duterte Youth para rito. Pero ang depensa naman ng kanilang chairman na si Ronald Cardema, political name lang naman ito. Halimbawa, ang isang kandidato ay pwedeng pumili ng pangalang ilalagay sa balota para may recall. Sa panayam po ng Brigada News sa F M Manila kay Kabataan Party List Representative Attorney Rene Co, iginiit nitong bagamat ginagawa naman talaga ito, hindi ito pwede sa party list candidates.
Tignan mo yung document, wala yung hinihinging alias. So, sa ibang mga kandidato, merong blanco dyan na sasabi, so kung may gusto kang alias na itawag sa sarili mo, dito mo lagay.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Walang ganun sa party list. Ang meron, last name, first name, middle name.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, tiniyak ng operator ng N A I A Expressway na magkakaroon ng masusing investigasyon sa isang aksidente kung saan ay nabagsakan ng tipak ng semento ang isang motoristang dumaraan dito. Sa isang pahayag, sinabi ng Skyway O and M Corporation na highly unusual at isolated lang din ang insidente. Sa kabila niyan, nagsagawa na sila ng inspeksyon para matiyak na hindi na mauulit ang insidente. Sineseryoso rin daw nila ang nangyari at sinisigurong ligtas pa rin itong daanan ng mga motorista. Sa ngayon, tuloy-tuloy umano ang pakikipag-coordinate nila sa pamilya ng motorista para maibigay ang kinakailangang tulong.
Drive Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila. Happy Independence Day mga kabrigada. The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.